I got no excuse then.
Lock them up. We're gonna start locking them up.
Hmm. Hello, hello mga kadumpster. Tingnan nyo mga tinapon mga kadumpster. May microwave pero hindi siya masara kasi na U P dito sa gilid at saka diyan. Yan. Ang dami nilang tinapon. Tsaka meron tayong bleach. Ano to? As in, marami silang tinapon mga kadumpster. Ayan o. Hindi ko lang alam kung anong mga laman nito. Kasi ito mga kadumpster, bukas na. Kanina kasi, nung pumunta ako dito ng maaga, may dalawang taong nagdumpster na. So, ngayon, sabi ko sa kanila, babalik, babalik ako. May unan. May unan nga. Hmm. Tsaka may body wash. Ay, wala na. Wala nang laman. Punta tayo rito. Ang dami nilang mga karton. Itong hindi ko ma-gets. Hindi nila binalik. Ayan o. Oh. Yan ang problema mga kadumpster. Mga kurtina tayo. Oh, sa bintana. Ayos. <sighs> Naman tong dumi naman ito. <laughs> Ang laki nito. Sus Mariosep, ayoko niyan. So may plastic ano tayo. Plastic table. Ah, plastic table. <clears throat> Kaganda ng mga kurtina. Ayan pa. Unahin muna natin ah. Ayun. O, di ba? Kitchen set. Four pack. O, saan ka pa? Tsaka ito, tablecloth. <sighs> Tandaanin natin. <sighs> Oh, wow. I love this. Look. Ganda ng tumbler ah. Ito. I don't know this.
Meron tayong damit pang bata. Basa siya. Ibig sabihin, syempre may chocolate na naman. Meron tayong medyas. Hindi ko kinukuha yung mga walang pares. Wala na akong time. Charot. Ay nako, Diyos mio. Ano pang mga ano dyan? Dami lang tinapon, no? Ito. Ito naman yupi. So, hindi ko kukunin to. Mga yupi, oh. Ito naman, basag. Oh, basag yan. Ito, ganda pa sana. So, ngayon, ang gagawin natin mga kadumpster, dito, may nilagay silang uh, pagkain. Ito, pwede pa sana yan, oh. Ewan ko kung ano yan. Ano to? Enterprise router na walang laman, syempre. Ano pa? What's this? What's this? May parang siyang kumot, pero may mansa na. May mansa na. Pero pwede siyang labhan. Coffee mug. Yan. Dito. Sana ba dito? Tayo tayo. Hmm. Hmm. Ayun! Tumpak. Ayan mga kadumpster. Mga iniwan nila. Ayan oh. Iyan. Isang set na mga assorted nine pieces. Mga panty yan. Isang ganyan. And of course, ano man tong quantity, six pieces. Gusto ko sanang kunin to kaso maano lang. Ito naman, peanut butter. Wala na. Sobrang lamig yung ayon. Meron tayong evap milk. Ang ilaw. Sus Mariose. Ay, nako, Diyos mio. Meron tayong evaporative milk. Ayan. Dito niya tinapon lahat yung mga ano tapos eh, iniwan. May uling tayo, unopened. Oops.
Diyan lang to mamaya, baka madumihan yung ano natin. So, nung nandito sila kanina, sabi ko, <clears throat> aray ko. Sabi ko sa kanila, balik ako. Nagulat ako. Ito, kala ko nga kukunin nila. Na ano nila siguro na wala ng laman. Ah, wala ng ano. Kaya ang gagawin natin is, tirahin na natin to. Alright, let's go. Gagawin natin is akyat tayo. Ito tayo papatong. Kung kaya pa ng powers natin. Aray ko. Sumakit likod ko. <laughs> Ay, nako. Diyos ko, sumakit ang likod ko. <sighs> Dali. Okay, let's go. Aray ko. Patay tayo dyan. Ang ilaw ko. Ayun. Ayun mga kadumpster. Bira na tayo. Yung mga unan, dami nilang hindi nakuha eh. So, ako naman eh, ayan o. Oh. Ang sabon. Isa-isahin natin. Ito, what's this? Damit na may ganito. Problema kasi hindi maano. Hindi ma, ano, pag may mga damit na, ito, may laruan. Asan kayang, ano dito? Meron tayong Rain-X. Kailangan ko ng, ano, tulong sana. Kaso, hali kayo mga kadumpster, tulungan nyo ako. Ang dami oh, punda. Lagay natin dyan. Ito naman, kortina. Oh, kortina. Oh, pangtapo natin sa ano. Ito naman, oh dear, Christmas is here. Diyan ka muna. Oh, sandali. What's this? Ha? Meron tayong earrings. Dalawang pair. A pair. <clears throat> Rain-X para sa sasakyan to. Ayan o. Ay.
Tatlo. Tatlong meron tayo. Ngayon, ang gagawin natin, hinalungkat na kasi. Oh, ito. Kompleto Ricardos pa siya. Eh. Hinalungkat na siya eh. Okay. Wala na sa tamang pag-ayos. <clears throat> Then ka muna Rain-X ah. Ito, pagkain. What's this? Hot Wheels? Yung mga Rain-X silang tinapon. Ito, I don't know. Amo kasi mga kadumpster, yung ito, tingnan nyo, <laughs> ayos ah. May wrestler ano pa. Mga kadumpster, um, ito pangkamot sa likod. Yan. <clears throat> Oopsie. Oopsie. Ang dami nyo. Ano to? Chop clumps. Ano? What's this? <clears throat> Ayan o, oh, microfiber pillowcase. O, oh, di ba? Itong kailangan ko talaga. Kunin ko na. Oops, ano yan? Meron tayong action figure. Mas mabuti pang lagay ko muna dyan, oh. Yan. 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 Mapapaupo na ako. Wala to. Ito naman, good for bed. Itong height ko talaga mga kadumpster. Pag meron yan, walang pag-asa yan. Mapupunit to. Na-try ko na, hindi ko talaga makuha. Sana aking upi-upi na.
Meron ko na maganda dito. Chocolate. What's this? Everyday chili sauce. What's, what's this? Ano to? Skin Angel? Huh? Ano namang laman? Gold? Nge. Wala siyang pangsabit. Tapon natin. Ay, hamburger. Ay, hindi pala. <laughs> Ito. Ang ano. Good evening, sir.
How you doing, man?
Good. I just got here.
All right, well, I need you to come on and go on and get all this cleaned up for me.
Okay, I will.
I know it.
There's a two guys did a dumpster diving. Did this first.
Yeah, well, I only see one.
Okay. I got no excuse then. But can I keep going or?
Come on, let's go.
<laughs>
Got things to do.
Okay.
All right.
So.
That's all right. You good? Go on and get your stuff.
Oh.
Go ahead. Go ahead. Come on.
Oh, okay. <sighs> Yeah. Let me clean this.
Uh, you do metal?
Huh?
Do metal?
Metal.
Metal.
What's that?
Crap.
No. I just got some, uh...
Oh, okay, okay, okay. Something good.
<clears throat> Whew.
Yeah, Mister Darrenhoff's not gonna like this.
Yeah.
Yeah, no, not you, not you, not you. I'm saying he, he's he's gonna the business. He's he's gonna talk to the business and he's gonna have them clean all this up.
Oh.
Yeah, we're gonna we're gonna you see that?
Oh.
We're gonna lock them up. We're gonna start locking them up.
Hmm. Okay.
Yeah.
Yeah. Whoops.
Ayun. May security. Alright.
Microwave? The microwave? You want the microwave?
Yeah.
Huh?
But it's broken, I think. It fell or something. Hindi ako gumawa nito. I can still use this. Thank you. <sighs>
Oh, yeah. No, no, no. You ain't, yeah, no, you ain't gonna do all that.
Yep.
No.
Oh, okay.
No, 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 no. You go, you, you good. You get your stuff.
Okay.
Yeah, go ahead.
Thanks, sir.
All right.
I really appreciate that.
Yeah, man.
I'm gonna get some, a little bit here. There is something here. Ayun, mga kadumpster. Alis na tayo. I'm gonna need it.
Ah, yeah, that's good stuff. Oh, yeah.
<laughs> Ah, thank you.
Yeah, yeah, yeah. All right, you good?
Yes, sir.
All right.
I really appreciate that.
Yeah, man, no problem.
<sighs> You too.
Have a good night, man. Be safe.
<sighs> Ayun mga kadumpster, hanggang dito na lang. At hindi tayo makapagtagal. Ganun tayo makipag-usap sa skiyo. Hello, hello mga kadumpster, this is Tom Wallace Official and ito na yung mga nakuha natin. Ha! Akala nyo siguro, ibabalik ko to lahat sa dumpster. No way! Ha, say! <laughs> Alam nyo, <laughs> nahuli nga ako pero hindi naman ako kulong. Yun lang yon. Siyempre, konting uh, usap lang ng maayos, okay na okay na, di ba? Mahuli kayo man o sa hindi, kailangan makuha ang jackpot natin. So, meron tayong mga evaporada milk, mga kadumpster. one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven ata to. Yan. Tsaka may dilata tayo, mga kadumpster, green beans, at tsaka mga clumps. Oh my goodness. Tsaka may microfiber pillowcase, mga punda ng unan.
Yan oh. Nasa plastic pa. Damit ng mga bata, lalabhan na lang yan kasi syempre nadumihan sa dumpster. Tsaka sabitan sa banyo. At ito naman ay mga kurtina. Yan, kurtina sa bintana. Meron din tayong charcoal, uling. Mahal kayang uling dito. Oh, ayan, uling yan. Yan, ganyan ang shape ng uling. Tsaka meron tayong Rain-X glass cleaner. Pwede ito sa mga glass na kahit anong glass, basta kumikinang basta glass. Yan ang masasabi ko. Ito ay magsha-shine kahit pa ang iyong pisngi. Charot. <laughs> Hindi ito, hindi to ano ah, nagpapaglass clean ah. Para talaga to sa glass, hindi sa skin. Charot. Alright. And then meron tayong baunan mga kadumpster. Inano nyo pa sa akin to ng security. <laughs> Binigay. Sabi niya ito pa oh. <laughs> Buti nalaman mo. Char. Tsaka may mga earrings tayo. And another punda, kumot. Ang ganda. Ang sarap hawakan nito mga kadumpster oh. Yan oh. Yan. Tsaka mga kortina. Siyempre, meron tayong set ng kitchen na uh, tawag dito yung sa English. Tagal ko nito, hindi ko pa alam. <laughs> Basta, kitchen set. Mm. Tsaka mga panty. Oh. One, two, three, and four pack of panties. Hindi panty na shampoo ah. Kundi panties. Tsaka medyas ng isang newborn baby. Ayun mga kadumpster, yun lang ang papakita natin at least, di ba? Nakita nyo ang uh, thrill. Thrill ng paghuli sa akin. Pero hindi naman ako nahuli talaga. Ito na may kitchen set. Oh, ito palang pangalan. Ito ay extra cleaning power. Ah, ayoko nang basahin yan. Okay na. Ayun mga kadumpster, sana'y nag-enjoy kayo at kinabahan para sa akin. <laughs> Pero na, wala kayong dapat alalahanin. Ito'y under control. Char, English yon. <laughs> Nasa loob na ako, kaya pinalabas na lang ako at pinaalis. Siyempre, yung mga kalat doon mga kadumpster, hindi ko gawa yon. Okay? May nauna na sa akin, dalawang lalaki. Sos, sila yung bumungkal doon ng dumpster. Sabi ko, babalik ako kasi kukunin ko yung mga dilata na to. Kasi ayaw nila eh. Nung binalikan ko sila, wala na sila. Tsaka yung mga binungkal nila, kinalat nila, hindi nila binalik. Kaya, ayon, syempre, buti na lang ang security, naintindihan ako at alam niya na hindi talaga ako gumawa. Okay? Pero, kahit ganun nangyari, at least, di ba, nilinis ko pa rin. Pinakita ko sa kanya, hindi ako ganung, ganung taong dumpster diver na hahayaan ko na lang magkakalat yun. Lilinisin ko talaga yun, kaso siya mismo yung nagpigil sa akin. So, ayun mga ka-dumpster, huwag nyo lang kalimutan na mag please subscribe and click the notification button. Wow, English yon, Europa language. <laughs> This is Tom Wallace Official. God bless you all. Bye-bye.